25 taon nang deboto kan itom na Nazareno an 57 anyos na si Tatay Sunny Renyola kan Maruroy, Daraga, Albay. Sa duwang dekadang ini, kadakul subot an nagin pagbabago sa dalagan kan buhay niya. Kaya tuyong Enero 9, dai niya nanggad pigpapalagpas an pagsabay sa prusisyon sa saindang banwaan para sa pista kan itom na Nazareno. Istorya niya, sa kada pagsabay niya sa prusisyon, nakatuodan niya na an dai pagsulot nin tsinelas, na simbolo kan saiyang dayupot na pagpapasalamat sa mga biyaya kan itom na Nazareno.
Dumaan ako sa hirap na daan, ibig sabihin madilim. Ngayon, yung pagpunta ko, maglapit ko sa Black Nazarene, doon nagsimula ang stepping stone ng aking pagsimula.
Sa Bicol, saro an banwaan kan Daraga sa may pigpoprosesyon na itom na Nazareno, asin may ginatos na deboto kaini. Pigdadayo sa banwaan an The Black Nazarene Chapel sa Barangay Ilawod 2. Alas 5 kasuodma kan puonan an prosesyon digdi. Gikan Barangay Ilawod, nilibot man kan mga deboto an sentro kan banwaan. An 45 anyos na kapamilya kan nag-aataman sa pigprosesyon digding replika kan itom na Nazareno, asin debotong si Norman Sabaybay, saro sa mga nagsabay man sa prosesyon. Sabi niya, ang pagsabay sa prosesyon, panata nindang pamilya na nungka magbabago pa.
No, laking blessing sa amin ng Poong Nazareno. Inaano kami sa sakit, kung ano man namin hinihiling, binibigay din. Kaya yan ang panata namin sa Poong Nazareno.
Katakod kaini, ugma man an mga deboto na nagbalik na an prosesyon para sa pista kan itom na Nazareno, matapos na maparalisar nin 3 taon huli sa COVID-19 pandemic. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.